Tingnan mo, uulan na ngayon, putang ina, nakabaril ka ba?
Oh! Putang ina!
Nararamdaman na natin ang epekto ng pagsabog.
Sumabog ang nuclear missile ng Russia sa loob ng kanilang bansa. Hindi ito pagkakamali sa pagsulat, totoong nangyari ulit. Para sa mga mahilig tumawa, parang walang katapusang regalo ang Russia. Ito talaga ang pangalawang pinakamalakas na militar sa Russia. Iyan ang dahilan. Kaya hindi umaalis ang mga misil sa kanilang pinagmulan. Ngayon, parang hindi pa sapat ang kahihiyan. Gusto pa ni Putin gawing pagpapakita ng lakas ang pagsubok na ito. Gusto niyang malaman ng kanluran na ang Russia ay isang nuclear na kapangyarihan. Iyan ang dahilan kung bakit dapat itigil ng lahat ng bansa ang pagsuporta sa Ukraine para maiwasan ang panganib ng nuclear Armageddon. Ito ang kanyang hudyat sa mundo, sa kanluran at NATO, na hindi natatakot ang Russia na gamitin ang kanilang mga nuklear na armas. Sa kasamaang palad, hindi sumunod ang misil sa plano ni Putin. Ang mga larawan at mga video na lumalabas matapos ang lahat ng ito ay talagang nakakatawa. Kaya, magsimula tayo sa simula. Sigurado akong narinig nyo na ang tungkol kay Oreshnik Burevestnik. Hindi ko alam kung ilang shniks ang meron si Putin. Pero gusto niyang tawagin ang mga ito na nuclear missile. Ibig sabihin, kaya nilang magdala ng nuclear warhead. Ngayon, kapag nag-aanunsyo si Putin ng bagong missile, may dahilan kung bakit hindi niya ipinapakita ang totoong testing. Imbes, gumagawa ang Russian media ng animation na parang galing sa Nickelodeon, tulad ng nakikita mo sa screen. Pero ang dahilan dito ay dahil noong huling beses na sinubukan ni Putin na ipakita ang totoong missile na sinasabing hindi matatalo ng Russia na nuclear missile, hindi ayon sa plano ang nangyari. Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat iyon. Naghahanda si Pangulong Biden na bigyan ng Ukraine ng Army Tactical Missile System at Storm Shadow Missiles para matarget ang pinakamahinang bahagi ng Russia, mga bus militar at planta ng kuryente ng Russia. Sa ganitong sitwasyon, ginawa ni Putin ang nakasanayan niyang gawin, ang lumang banta ng Russia gamit ang nuclear na sandata. Kaya ang plano ay maglabas ng maraming pahayag ukol sa nuclear Armageddon at ipakita ang bagong missile ng Russia sa test flight. Para dito, nagpasya si Putin na gamitin ang R S dalawampu't walo Sarmat o mas kilala bilang Satan two. Ngayon, isang mabilis na paalala lang para kay maliit na Vladimir. Kung nanonood siya, kung ayaw niyang isipin ng mundo na siya ay masamang tao, siguro kailangan niyang pumili ng mas magagandang pangalan para sa kanyang mga misil. Pero gayunpaman, gusto ko lang bigyang diin ng isang bagay. Hindi Soviet-era missile ang Satan two.
At ilang ulit na itong sinabi ng Russia sa publiko. Gusto ng Russia na maniwala ang lahat na hindi ito lumang sandata. Sa katunayan, ito ay isang bagong sandata ng Russia na unang ipinakita noong dalawang libo at labing walo. Unang sinubukan ang paglipad noong Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa matapos magsimula ang pananakop. Ang dahilan kung bakit ko ibinabahagi ang lahat ng ito ay dahil sigurado akong alam ng lahat na ang mga sandata ng Soviet ay nagsisimula ng masira sa mga frontline. Bagong-bago ang misilang ito na ipinagmamalaki ng Russia at to tinuturing nilang malaking tagumpay para sa kanilang industriya ng depensa. Makikita ninyo na hindi ito naging malaking tagumpay, gaya ng ipinapakita sa tweet sa inyong screen. Noong Setyembre, dalawang libo at dalawampu't apat naghanda ang mga Ruso ng test launch para sa R S dalawampu't walo Sarmat ballistic missile, ngunit nabigo ang pagsubok bago ito magsimula. Sumabog ang missile habang nilalagyan ng gasolina, nasira ang silo at halos buong launch site. Dito makikita mo ang satellite image ng silo. At malinaw nating makikita na may tiyak na nasira. Makikita mo rito ang satellite images ng launch site bago at pagkatapos. Kitang-kita ang naging pagsabog. Gumagamit tayo ng satellite images dahil hindi inamin ng Russia ang pagkabigong ito, pero nagyayabang sila tungkol sa isang missile detail test bago ito nangyari. At pagkatapos ay nakita natin itong nangyari. Kaya na nating pagdugtungin ang mga pangyayari. Hulaan mo, balik na si Putin. Ngayon, nangangako siyang naayos na niya ang lahat ng problema sa kanyang missile. Kaya nga, para sa bagong test flight na ito, ginagawa niya ito ng live sa harap ng kamera. Sa ganitong paraan, walang makakapagsabing may tinatago siya. Panoorin natin kung paano nangyari ang bagong launch na ito.
Putang ina, putang ina. Oh, putang ina.
Ano, halika.
Sige na, halika na.
Putang ina, akala ko bababa na.
Oo, nasa kalikasan talaga yan. Oo, bumabagsak na.
Oh!
Eh, bahala na, sige. Bahala na.
Oh, putang ina.
Hawakan mo ako, nagbibideo ako.
Ano, nahulog ito.
Ang kotse, ang
Proteksyon na takbo.
Ay, hindi ayon sa plano ang nangyari. Huwag mag-alala. May live tayong reaksyon mula sa Russian siyentipiko na nagdisenyo nito. At tandaan, live ito. Kaya panoorin mo.
Ngayon, naririnig ko na marami sa inyo ang tumatawa. At sa tingin ko, dahil hindi ninyo naiintindihan ang siyentipikong proseso, pahintulutan ninyong isuot ko ang Neil deGrasse Tyson ko na sombrero para ipaliwanag ito. Sa totoo lang, positibo ito para sa industriya ng Russia. Isipin ninyo, noong dalawang libo at dalawampu't apat huling sinubukan ng Russia ang misil na ito. Ngunit sumabog ito sa imbakan habang pinapagasolina. Ngunit ngayon, makalipas lang isang taon, lumipad ang misil ng halos dalawang daang metro o tatlong daan at limampung talampakan. Sa agham, progreso ang tawag dyan. Kaya imbes pagtawanan, palakpakan natin sila. Pero jokes aside, mukhang mas malaki talaga ang isyong ito kaysa noong nakaraan. Kung titingnan mong mabuti ang pagsabog, makikita mong may lilang ulap na nabuo pagkatapos at hindi yan magandang balita. Ayon sa totoong mga siyentipiko ng nuclear, na siyempre, hindi ako isa sa kanila. Ang kulay na yan ay likas lang sa mga misil na gumagamit ng nakalalasong gasolina. Ang gasolina na ito ay kombinasyon ng iba't ibang kemikal na malinaw na hindi maganda para sa tao at karaniwang kilala bilang heptile. Ang gasolina sa labas ay maaaring nakamamatay kapag mataas ang konsentrasyon nito. Ang interesante rito, ginamit nila ang gasolinang ito sa mga misil noong panahon ng Soviet. Kaya mukhang kahit sinasabi ng Russia na bago ang misil na ito, ang ginagamit pa rin nilang gasolina ay yung luma pa rin at hindi kailanman maganda kapag tinatawag na nakalalasong gasolina ang ginagamit na fuel. Pero ayon sa mga opisyal ng Russia, wala raw dapat ipag-alala tungkol dito. Hindi raw delikado ang lahat ng ito, kaya hindi sila magpapalikas ng kahit sino sa lugar. Ganon din, hindi rin agad nagpalikas ng sapat na tao ang mga opisyal ng Kremlin sa Chernobyl. Dagdag kaalaman. Alam nyo ba na dating tinawag na Vladimir Lenin Power Plant ang Chernobyl Power Plant noong itinayo ito? Naramdaman nilang may magiging problema dahil tagilid ang pagkakagawa kaya pinalitan ang pangalan. Gusto nilang protektahan ang pangalan ni Lenin, pero hindi nila naisip protektahan mismo ang power plant. Sinasabi na nito kung paano gumagana ang politika. Pero sige, balik tayo sa pinag-uusapan. Mukhang iniisip pa rin ni Putin na superpower ang Russia, kung masasabi ko lang. Kaya nag-alok siya ng interesting na deal sa Estados Unidos. Ayon sa ulat ng Wall Street Journal, nagmungkahi ang Russia ng isang joint Mars mission kasama ang Estados Unidos at SpaceX sa kanilang pagpupulong o negosasyon kay Steve Witkoff. Ang problema lang, mukhang hindi talaga kayang pumunta ng Russia sa kalawakan. Sigurado akong nagtatanong ka, bakit nga ba? Kaya ipapakita ko sa'yo.
Dalawang araw lang ang lumipas, nawala ang access ng Russia sa kalawakan. Isang aksidente sa Baikonur ang nagresulta sa unang beses sa animnapung taon na hindi na kayang magpadala ng tao ng Russia sa kalawakan. Habang inilulunsad ang Soyuz M S, dalawampu't walo bumagsak ang service tower sa launchpad. Ito lang ang tanging lugar kung saan maaaring ilunsad ang mga misyon na may sakay na tao papuntang International Space Station, International Space Station. Ipinapakita sa footage mula sa broadcast na basta na lang bumagsak ang estruktura. Ayon sa insider, natanggal ang tore dahil sa usok ng tambutso ng unang yugto ng makina ng rocket. Walang nasaktan sa mga astronaut. Ngunit nasira ang likod ng launch complex at kailangan ng mahabang pagkukumpuni. Ayon sa mga analysts, hindi tiyak kung kailan muling ilulunsad ang Soyuz at Progress spacecraft. Sabi ng mga eksperto, simula ngayon, di na kayang magpadala ng tao ng Russia sa kalawakan. Pwedeng umabot ng dalawang taon bago maayos ang launchpad. Pero gusto kong linawin, sa tingin ko, medyo iba ang iskedyul ng mga Ruso kumpara sa mga Amerikano. Ayon kay Putin, nagpapatuloy pa rin ang tatlong araw na espesyal na operasyong militar. Iniisip ko na mas mahaba siguro ang isang araw sa Russia kaysa Amerika. Kaya parang mas mahaba rin ang dalawang taon nila kaysa totoong dalawang taon. Pero sigurado akong maglalabas din ang Kremlin ng conversion chart balang araw. Isa sa problema sa paggawa ng ganitong video ay pagpapakita ng maraming drone strike kahit walang nasasaktan, kahit sundalong Ruso. Madalas i-demonetize o limitahan ng YouTube ang aming mga video. Noong nakaraang linggo, apat sa aming videos tungkol sa digmaan ang na-demonetize. Ayon sa YouTube, ang pagpapakita ng drone strikes o kahit footage mula sa frontlines ay hindi advertiser-friendly, kaya nililimitahan ang mga video. Ito ang realidad ng makabagong digmaan at ito ang laban na sinusubukan lampasan ng mga Ukrainiano. Kaya naniniwala kami na mahalagang maipakita ang lahat ng ito. At dahil dyan, inilunsad namin ang sarili naming plataporma, Basics Insider. Ginawa namin ito mula umpisa, kaya wala kaming limitasyon. Hindi namin kailangang i-blur ang drone strike, mga kuha sa frontline, or pagkasira ng mga bus ng himpapawid ng Russia. Bukod pa rito, wala talaga kaming pinapatakbong mga ad sa site. Sa ganito, hindi na namin kailangang mag-censor dahil lang hindi gusto ng advertisers ang mga topic namin. Hindi namin pinopondohan ang site sa pamamagitan ng mga ad. Pinopondohan namin ito sa pamamagitan ng inyong suporta. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa ganitong klase ng coverage at gusto mong mapanood ang aming mga video na hindi censored at makakuha ng mga bonus na content na hindi namin pwedeng i-upload dito sa YouTube, siguradong sumali ka sa amin sa business basics insider dot com. Pwede mo ring i-click ang link sa description or i-scan ang Q R code sa screen. Sa pagsali mo, mapapanood mo lahat ng content na na-upload na namin at pati na rin ang lahat ng mga video na i-upload pa namin sa hinaharap. Susuportahan mo rin ang aming coverage at channel. Kaya salamat! Ako si Sam at magkikita tayo sa susunod.